Ano sa kilo ng patatas? seventy-five ang patatas. Ang ate, ang repolyo? forty ang kilo ng repolyo. Update price tayo dito ngayon sa Tanza Public Market. Ate, sa ano sa sibuyas na puti, magkano? eighty? eighty ang kilo ng sibuyas na puti. forty pesos po ngayon ang update price ng repolyo. Pipino, magkano?
thirty.
thirty.
Opo.
Bell pepper ate, magkano?
Bell pepper, two hundred.
two hundred ang kilo. So may sibuyas din po dito. ninety po ang kilo ng sibuyas na pula.
ninety to?
Tapos sa bawang po ay one twenty. sixty pesos ang kilo ng baguio beans. Po ng siling labuyo ngayon, ah, seventy pesos ang kilo. Bibili po si Nestorlakay ng ano. Ang kilo ng repolyo ay forty. Ito lang, ganito lang kaliit, oh. Pwede tayo dito mag ano lang, yung mga bibilhin lang natin. Ayan, oh, pwede tayo mag ano lang, tansyahin lang po natin ating mga bibilhin po para mabudget po natin ang dala po nating ano, ah, pamalengke. Kami po ngayon namamalengke dito sa Tanza Public Market. Dito mura ano mamalengke. Um,
Ito sili na, kasama to.
Oo.
uh, bumili tayo ng sili, thirty pesos ate ba yan yung ano?
thirty. Oh.
Tapos,
Itong baguio beans magkano?
Baguio beans, sixty ang kilo yata sa baguio beans. sixty.
fifty o sixty?
Kano nate?
sixty po ang kilo.
Okay.
eight lang po.
Okay.
eight pesos yan ate.
Opo.
Okay yan.
Sige, ibalik ko na to para i-plus ko na siya. Magkano ba yun?
thirty.
seventy, thirty. Oh, dito, thirty-nine. Para ma-add ko na. Itong dalawa, forty,
Repolyo natin.
forty.
forty-nine, forty-eight. Hmm, eighty-eight.
forty yung ganitong kalaking repolyo.
Ito, one twenty. thirteen lang siya, twelve. Hmm. one hundred na. Hmm. one twenty-seven. Ano lang?
one twenty, two twenty-eight, one fifty-five po lahat.
Late.
Ano, okay na yan? one eighty-one po.
Ayan.
one eighty na lang, te. one eighty lahat ng ating napamili.
Ito ate, bayad.
one eighty.
Rin din ng ano. Ayan.
Ang forty ang kilo ng labanos. Habol ako kay ate itong dalawang pirasong lemon, ah, binigay lang niya sa akin ng sampung piso at saka itong ano, ang labanos sa quinse pesos. Sobrang mura po dito mamalengke. Yan, may pahabol. Nakapamilengke na po tayo kanina pero nagpahabol po tayo. Ano, dito may mga langka din po. Oh. Bali, ang napamili, napamili na natin ay one eighty plus sixty-five ano. Magkano lahat?
two forty-five.
two forty-five. Presyo ngayon ng ano ng bangus? one eighty. Yung ganito pong ano po, yellowfin. Magkano po? two forty po. Ay, laman na. Magkano po sa tuna? three eighty po. Yung ganito pong laman. Sa tilapia po, one thirty. one thirty, one forty. Dito lang yan sa Public Tanza, Cavite. Ano pong isda to, ate?
Pampano po?
Magkano po sa pampano? three eighty. Sa galunggong po?
two one twenty kalahati, two forty isang kilo.
two forty. Ang ganda ng pusit ni ate, oh. Magkano po sa pusit?
Yan eh, four twenty.
four twenty. Ito yung four hundred. Sa hipon po, magkano po? four hundred. Yan. Ito po ngayon ang presyo po ng mga isda at seafood dito sa Public Tanza Market. Update price po tayo ngayong araw na to. Sugo. three sixty ang kilo ng bisugo. Sa danggit po, pa, three sixty po.
Parehas na.
Sa sapsap po, four forty.
four forty.
four forty.
four hundred forty. Presyo po yan dito sa ano sa Tanza. Katatapos lamang po natin uh, mamalengke po dito sa Public Tanza ano, Cavite, sa pamilihan.
Pamilihan ng bayan ng Tanza.
Ang napamili po natin, na bumili lamang po tayo ng gulay at saka yung ano po yung gagata, magagata tayo ngayon ng langka. Napamili natin ay one eighty, tas ano yung sa langka at saka gata sixty-five, tas sampung pisong asin.
Ah.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.